Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Nagawa nga po mga katrops na maipanalo ng Milwaukee Bucks ang kanilang game ngayong araw laban sa number one team ngayon sa N B A na Boston Celtics sa score na one oh four to ninety-one. Salamat sa pagtatala ng double-digit points ng kanilang anim na players sa pangunguna ni Patrick Beverley na nagtala nga po ng twenty points at ten rebounds, Giannis Antetokounmpo, Brook Lopez at Bobby Portis na pare-parehong nakapagtala ng fifteen points at sina Damian Lillard at Khris Middleton na pareho ring kumuha ng twelve points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ngayong araw ng Milwaukee Bucks ay naputol na nga po nila sa wakas ang kanilang four game losing streak at naiangat na nga po nilang muli sa forty-eight wins sa thirty-one losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-top two sa standings ng Western Conference. Ang problema lamang ay kasabay nga po niyan ay nagkaroon na naman nga po ang kanilang kupunan ng bagong problema. Gayong bago pa man nga po magtapos ang kanilang laban, ay napilitan nga po ditong umalis ng maaga ang kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo matapos magkaroon siya ng non-contact injury sa likurang bahagi ng kanyang binti. Sa ngayon nga na po mga katrops ay bagamat sobra silang nag-aalala sa kalagayan nito, ay hindi pa rin nga po nila alam kung gaano kalalang natamo nitong injury since sa ilalim pa lang nga po ito sa M R I bukas ng umaga. Kaya bukas pa lang nga po natin malalaman ang buong detalye kung hanggang kailan nga po ito hindi makakapaglaro sa Milwaukee Bucks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, may pagkakataon na nga po sana ang Lakers na makaangat sa standings ng West ngayong araw, ngunit hindi rin naman nga po ito natuloy matapos silang matalo laban sa Golden State Warriors. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa forty-five wins at thirty-five losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikasyam sa standings ng Western Conference. Yes, kahit man nga po natalo sila sa kanilang game laban sa Golden State Warriors ay sila pa rin naman nga po ang may hawak na ika nine seed, kung saan one game lang naman nga po ang kalamangan sa kanila na ika seven seed na Phoenix Suns at zero point five games naman nga po ang kalamangan na ika eight seed na Sacramento Kings. Ang problema lamang nga po mga katrops ay bumaba na rin naman nga po ang kalamangan ng Lakers sa ika ten seed na Golden State Warriors sa zero point five games. Bukod rin nga po dyan ay hawak na rin naman nga po ng Warriors ang tiebreaker sa kanilang dalawa ng Lakers sa pagkakaroon nga po nila ng three one na record sa kanilang regular season series. Kaya kung sakasakali man nga po na tumabla ang kanilang record sa pagtatapos ng regular season, ay mas aangat nga po sa standings ang Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.